Hello guys! Back to the channel na naman tayo, mga kaaninos. Please subscribe and likes naman po. Andito tayo naglalakad sa forest. After na sa company, maglalakad-lakad tayo kasi gusto kong maglakad. Mas maganda kasi yung maglalakad ka kesa yung nakasakay ka. Parang bang yung paglalakad mo eh, ano tawag doon,
Afternoon.
Good afternoon po. Marami kang makikita, hindi nakaka-boring, nakaka-relax. Kahit magdahan-dahan ka, uwak. Ayun oh, ang lalaking uwak oh. Saan ba yun? Ayun, yung uwak. Ang lalaking uwak. Ayun, lumipad. Uwak. Uwak po yan, dalawa. Ano bang English ng uwak? Wak-wak. Ayun pala yung golf area niya. Diyan pala yung mga golf area. Parang tingin. Malayo kaya ito? Gusto ko kasing magmuni-muni. Ang daming uwak talaga. Panay uwak. Oh, nagsisiliparan sila, uwak. Panay uwak dito. Uwak-uwak. Malayo pa to eh. Titry ko kung anong oras ba ako. Wala pa akong 1 minute, mga 12:21.
Try ko kung ilang minuto. Balite. Ilang minuto ang lalakarin. Kung may isang oras pa. Mula dito hanggang doon sa ano, kanto. Daming uwak talaga.